Juan 6:68. Panginoon, kanino kami pupunta? Nasa iyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kapag napagod na tayo, kapag nasaktan, kapag iniwan ng mundo, ng kaibigan, ng pamilya, kapag kahit sariling sarili, hindi na natin maintindihan. Minsan, tinatanong natin, “Saan na ako pupunta?" Pero may sagot si Pedro, isang sagot na naging panalanging totoo sa puso ng lahat ng napagod sa mundo. Panginoon, kung hindi sa iyo, kanino pa? Ngayon, ito ang ating dasal. Panginoon, Ikaw lang. Wala nang iba. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, narito po ako ngayon. Pagod, lito, ubos na ang lakas. Napakarami ko ng pinuntahang direksyon. Napakaraming tinakbuhan. Pero sa huli, wala pa ring mas hihigit sa iyo. Kanino pa nga ba ako pupunta? Sa tao? Sa sarili kong karunungan? Sa mundong pabago-bago? Sa kasiyahang panandalian? Sa relasyong hindi rin ako napanatili? Hindi na, Panginoon. Ayoko na. Dahil ngayon, alam ko na ang totoo. Ikaw lang ang may mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. O Jesus, salamat at hindi mo ako itinulak kahit ilang beses akong lumayo. Salamat na kahit ilang ulit akong naligaw, nanatili kang naghihintay, tahimik, matatag, tapat. Kaya ngayon, lumalapit ako sa iyo, bitbit ang lahat, ang sugat, ang takot, ang pagod, ang mga tanong na walang sagot. At sinasabi ko sa iyong harapan, Ikaw lang, Panginoon. Wala nang iba. Hindi ko man alam ang bukas, hindi ko man makita ang buong daan, pero sapat na ang presensya mo. Dahil kung kasama kita, makakalakad ako kahit sa dilim. Makakatawid ako kahit may luha. Makakahinga ako kahit mabigat ang dibdib. Panginoon, minsan ang puso ko ay mabilis madala sa mundo. Sa social media, sa opinyon ng iba, sa tagumpay na walang kapayapaan. Pero paalalahanan mo ako palagi. Walang ibang pupuntahan ang pusong nilikha mo, kundi ang presensya mong nagpapatahimik. Kanino pa nga ba ako pupunta? Kapag ako'y nasasaktan, kapag ako'y naguguluhan, kapag ako'y nag-iisa, Wala nang iba kundi Ikaw. Ikaw na hindi kailanman nagsara ng pinto. Ikaw na laging may paalala. Ako ang buhay. Ako ang daan. Kaya't turuan mo akong tumigil sa kakahanap sa mundo ng mga bagay na sa iyo ko lang mahahanap. Turuan mo akong manahimik, makinig sa iyo, maghintay sa iyo, manalig sa iyo. O Diyos, patawarin mo ako kung minsan nauuna akong kumapit sa solusyon bago ako kumapit sa iyo. Pero ngayon, ito ang panalangin ko. Panginoon, hawakan mo ako. Ilapit mo akong muli. Ibalik mo ako sa iyo. Ayoko nang lumayo. Ayoko nang masanay sa kakulangan. Ayoko nang maghanap sa iba ng bagay na sa iyo ko lang tunay na mahahanap: pag-ibig, katiyakan, kagalakan, kapayapaan. Lahat ng iyon nasa iyo. At kung nasa iyo ang lahat, bakit pa ako lalayo? Panginoon, kung sa iyo lang ako makakatagpo ng buhay na walang hanggan, ngayon po itinatalaga ko ang buhay kong ito sa iyo. Sa harap ng iyong paanyaya, wala akong dalang credentials, wala akong maipagmamalaki. Ang meron lang ako, isang pusong handang sumuko. Isang pusong marunong nang magsabi, "Panginoon, kung hindi sa iyo, kanino pa?" Sa pangalan ni Jesus na siyang daan, katotohanan, at buhay, amin pong itinataas ang panalanging ito. Amen. I-type mo lang "Amen" sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.